Ito ang nakakapagpatanggal ng uh, pagod sa akin sa limang araw na pagtatrabaho sa warehouse. Ayan, magandang araw mga kapanyero. Ito, ito na naman tayo. Nandito na naman tayo sa farm. Ito, hindi ko malaman kung paano na naman natin sisimulan to. Bali, isang linggo pa lang akong hindi nagpupunta rito. Mga dalawang ulanan lang to. Ganito na ang nangyari mga kapanyero. Ayan oh. Nakita nyo naman mga kapanyero, ang taas na kagad ng damo. Diba? Mga puti naman ng mga naglabasan. Ayan oh. So ito, kadarating lang natin dito, napakalamig dito mga kapanyero ngayong mga oras na to. Ang lamig. Tapos ang lakas pa ng hangin. Ito nga, hindi pa natin binubuksan itong ating gate. Ayan oh. Pati yung harapan, yung entrance na sinasabi ko sa inyo mga kapanyero, hindi pa rin natin nasisimulan hanggang ngayon. Dahil nga ng mga sumunod na dalawang uh, Sabado at Linggo, magkasunod na umuulan. So ngayon mga kapanyero, mukhang uulan na naman. Ayan oh. Ang lakas ng hangin, ang lamig. So ngayon, iniisip ko kung ano yung sisimulan natin mga kapanyero, kung ano ang gagawin natin ngayon dito. Naisipan ko lang na, na pumunta, dapat nga ah, hindi ako pupunta ngayon. Pero nung nag-check ako ng ah, weather, merong ulan bukas. Kaya ngayon ako natuloy na pumunta rito. So ngayon, ang iniisip ko mga kapanyero, mag-grass cutter na lang tayo dahil wala naman tayong mower. Pero kailangan to, imo-mower na naman to siguro mga two weeks from now. Nakita nyo naman yung entrance natin, parang gubat na oh. Tara, kunin muna natin mga kapanyero, kunin natin yung grass cutter natin, iset natin para makapag-grass cutter tayo. Mukhang, mukhang uulan, so bago man lang sana umulan, uh, maano natin to ano, ito, itong pinaka-driveway natin, matapos man lang sana natin, makapag-grass cutter man lang tayo. Baka itong entrance natin sa mga susunod na linggo na natin masisimulan to. Dahil nga sunod-sunod ang ulan dito ngayon, ngayong buwan ng June. Ang lamig. Lakas ng hangin, no? Kita nyo naman.
Ah, lamig. Tara mga kapanyero, mag-set muna tayo ng grass cutter. Ayan mga kapanyero, may dala nga pala tayong panghasa ngayon. Ay nako. Ito, ito yung ginagamit kong panghasa para sa blade natin. Meron tayong gasolina. Ito yung ating grass cutter mga kapanyero. Yan. Kita nyo naman mga kapanyero, ito na, ganito na naman kataas ang ating farm. So, konti lang, mga ilang ulan ulit dito. Gubat na naman to. Ayan. So mga kapanyero, yan, maghasa muna tayo. Uh, iset muna natin tong grass cutter natin. Ay nako. Hindi pwedeng ano eh. Ito, oh. Bumabaluktot na eh. Kailangan bumili tayo ng bago, pero pwede pa to eh. Makagamit pa tayo ng isang season dito. Ito, mga kapanyero, pang ano na to, pang tatlong taon itong blade na to. So sulit na to, nabili ko to sa Amazon. So sulit na, pero uh, hasain muna natin, pag anuhan muna natin ngayong season na to. Baka pumwede pa, pero bungi-bungi na eh. Oh. Makita nyo naman. Pero pwede pa yan. So pag anuhan muna, pagtiyagaan muna natin to ngayong mga season na to. Pero grabe, ang lamig. Nakakatamad gumalaw mga kapanyero. Kung makikita nyo. Ayan oh. Ang ganda naman ito. Ito, share ko sa inyo mga kapanyero. Parang ngayon ko lang nakita to. Oh. Ayan. Ganda oh. Ito, mga maglalabasan pa lang. Ang lamig. Parang nakakatamad gumalaw pagka ganitong sobrang ano, sobrang lamig. Lakas pa ng hangin. Ayan mga kapanyero, simulan na natin maghasa muna at nang matapos tayo. Kaya maya-maya mga kapanyero, tapusin ko muna to. Ayan mga kapanyero, pagka ganitong uh, panahon, pagka ganitong makulimlim, uh, malamig, ayan, ito yung mga kasarapan na magagalaw rito. Dito yung masarap na kung ano-ano, pwede kang pwede kang maghukay, pwede kang magtanim, pwede kang maglinis-linis kasi hindi ka gaano mapapagod pagka ganito. Pero pagka sobrang init, kaya nga dito mga kapanyero, yung buwan ng July at August, ano lang yan, mower lang. Hindi ako ganong gumagalaw rito, hindi ako ganong naggagagawa rito dahil sa sobrang init. Pero ang maraming development dito mga kapanyero, buwan ng September, October, at pagka November na hindi pa ganun kalakas, uh, kalamigan yun, pwede pa rin yun. Pagka June mga kapanyero, uh, ano eh, ulan, ulan ng ulan. Ayan, oh, nakita nyo naman mga kapanyero.
Puro ulan. Kaya nga delay tayo mga kapanyero, delay yung paggagawa natin ng uh, entrance dahil nga sa sunod-sunod na ulan dito. Yan. Pero ayan mga kapanyero, ayan, ayan, nahawan na natin yung ating uh, siding, mga yung edging ng ating driveway. Yan. Nai-grass cutter na natin. May konting linis pa yan, konti ano, pero ang ano, ang sarap magagalaw rito, ang lamig. Yun nga lang, pagka makikita mo, pagkatapos ng ulan, uh, ayun, parang napakatataas na naman ng damo. Walang katapusang trabaho ang farm, mga kapanyero. Pero masaya, masaya naman pagka ganito. Dahil nga, yung iba mga kapanyero, ah, ito, ma-share ko lang nga pala. Siyempre may mga tao na, na ang nakakapagpatanggal sa kanila ng stress, ah, magandang sasakyan, yan, di ba? May, may mga tao naman na ang gusto, ah, magandang bahay. So may kanya-kanya tayong, ah, ano eh, may kanya-kanya tayong gusto sa buhay, di ba? Hindi natin, hindi ko pinakikialaman yung mga ibang ah, gusto ng iba. Ako mga kapanyero, ang gusto ko talaga farm, di ba? Ito, ito yung, dito ako nalilibang, dito, ito yung gusto ko talaga. Kaya nga hindi natin pwedeng pakialaman kung yung mga ibang tao ah, gusto ng may magagandang sasakyan, may mga magagandang bahay. Yun ang gusto nila. Kumbaga, gusto nila pagkatapos ng trabaho, ayun, magdadrive sila, di ba? Meron namang ibang tao na gusto nila, pag uwi nila, may malaking bahay sila, makakapag-relax sila. Yun yung nakakapagpatanggal ng stress nila, di ba? Nakakapagtanggal ng pagod. So, ako mga kapanyero, pagka Sabado, Linggo, eto, ah, dito, dito ako. Ito ang nakakapagpatanggal ng ah, pagod sa akin sa limang araw na pagtatrabaho sa warehouse. Yan. Yun nga lang, hindi ko makakasama pa yung pamilya ko rito dahil nga magkaano kami ng pasok, magkaiba kami ng schedule. So, saka ano, malamig pa ngayon, so ayaw pa nilang magpuntahan dito. Pumupunta yon mga bandang July or August. Gusto nila mas, mas gusto nila mainit. Eh tayo naman, ah, hindi ko ano, kailangan linisin, kailangan maggagalaw, maggagawa tayo rito para continuous ang development natin. Siyempre, taon-taon, kailangan may mga nababago, may mga nakikita tayong pagbabago rito, di ba? Para tuloy-tuloy lang. Walang katapusan, walang katapusan ng ang trabaho rito. Kasi pag kami natapos kang isang project, may bigla na naman papasok sa isip mo, panibagong project na naman, gusto mo na naman yung magawa, ganun eh. Ito mga kapanyero, share ko nga pala sa inyo, nakapagdala tayo rito ng uh, dalawang picnic table. Ito mga kapanyero, ano to eh, uh, nung isang taon pa to, ibinigay sa akin ng ating mga subscriber. Ayan no.
Ang ganda nito. Yan, maraming maraming salamat sa mga sponsor natin dito, di ba? Ayan, oh. Ito yung isa. Ay, dineliver namin to nung nakaraang linggo. Bali ito mga kapanyero, ano eh, uh, may ano to, may umuuga-uga lang to. Itong mga to, may konting repair, screw lang naman ang katapat, tsaka pintura, ayan oh, wala, wala nang, wala na siyang uga. So nilagyan ko lang siya ng mga brace sa ilalim. So okay na, pagkalagay ng brace, ayan na, ayan na siya. Tapos pininturahan ko lang, yun. Mga kapanyero, ah, naghahanap pa ako kung saan natin magandang ilagay ito. Kasi lalagyan natin din to ng kahoy na treated na kahoy para ah, yung pinaka ano niya, pinaka flooring niya, pinakasahig niya, lalagyan natin ng mga bato-bato tsaka black plastic para magandang tignan. So hindi pa natin alam kung saan natin ipepwesto to. Maaaring dito. Ito, to. Ito sa mga area na to. Dito tayo maglalagay ng uh, at least ano pa sana, mga dalawang, pagka nakakuha pa akong dalawang picnic table yan dito. Kasi nandito yung ating fire pit. So dito yung mga picnic ano area. Dito sa area na to. Kasi mga kapanyero, yung katabi naman nito, ito naman yung ginagawa, gagawin natin mga fruit bearing trees, di ba? Dito. Yan. So ito. Yan. So sunod-sunod siya. Nandoon yung ating trailer, mga picnic table, tapos susunod, mga fruit bearing trees, tapos ayun yung fire pit natin, di ba? Yan. So, itong area na to, mga kapanyero, ito yung mga susunod na, siguro mga ano to, mga bandang September na magagawa itong area na to. Kasi nga, ang uunahin natin, hindi matapos-tapos na plano <laughs> yung entrance natin, mga kapanyero. Yan. Ayan, mamaya-maya, mukhang uulan, padilim ng padilim rito, mga kapanyero. Kaya na-share ko lang sa inyo ito. Maraming maraming salamat. Ayan nga pala. Ganda-ganda ng ating mga picnic table, di ba? Kaya tuloy natin mga kapanyero. Ito, ito naman ang sinimulan ko kanina. Ayan, yung gilid mga kapanyero ng ating ano, ng ating tambayan, di ba? Ito yung tambayan natin. Yan. At least sunod-sunod, uh, mabuo lang eh, mabuo lang yung area. Tapos ang huli na lang, mower ka lang ng mower dito, linis ka lang ng linis ng damo. Yun lang.
Pero yun, yun nga yung ano, yung pinag-iisipan ko, yung mga hindi pa nalilinis. Wala na, saka na yan. Nag-ano nga pala, nag-ikot nga pala ako dun sa ano, nag-ikot nga pala ako mga kapanyero dun sa sa mga halaman natin. Siguro meron akong nakitang lima na hindi nakasurvive nung nakaraang winter. <clears throat> Lima, maano lang naman yan, kokonti lang naman yan. Ang katapat lang yan mga kapanyero dun sa loob ha. Titingin ulit tayo ng mga mga seedling sa loob. Titignan natin.